Let's go! Let's go, Roro! Roro, where you going? <laughs> Inaantok na kawawa. Inaantok na kasi talaga yan.
Corned beef. Bibili corned beef.
Oo. Saka na lang, nak. Saka na lang. Kasi ano eh, baka lagnatin. Baka ano kasi, parang hindi maganda ang kondisyon <laughs> yun eh. Ang sad-sad naman. Sama ni Tito. Si Tito. Ano kami? So, yun lang sa counter na nak. Meron tayong card ah, baka magtanong. Kita nga din dalawang puyo. <laughs> Ito. Hi! <laughs> Oh, she's crying na, crying, crying, crying. Oh, nakakarga na kay Tito. Karga na kay Tito. Kawawa naman ang baby.